Gumagalaw na ng uh, politika to si Torre. Lumalapit na siya kasi alam niyang ano eh. Eto, sigurado ako alam niyang ending na ng mga Marcos. Lame duck na nga ang tawag kay Marcos eh. Alam niyang wala nang patutunguhan. Alam niya na hindi siguro effective yung P R stunt ni Marcos na I'm angry, mahiya naman kayo, useless. Yung mga P R stunt na yan, wala na. Ending na yan, ending na ika nga. Mukhang sabit-sabit na po yan. So, eto na. Yung kampo na nila De Lima at yung kasama nila yun, si ano eh, si Hontiveros, mukhang yan na ang uh, sasaniban nito ni Torre. So, ewan natin, tingnan natin. Kasi sabi niya, wala daw siyang perang uh, para tumakbo sa twenty twenty-eight. Ako, <laughs> hindi ako maniwala dyan. May alam ako, hindi ko sasabihin. Grabe ho yung ano ha, yung uh, uh, interview, latest interview ni Torre, tila parang iiyak na ho ata siya.
Gago!
Hindi, yun ho yung obserbasyon ho ng mga kababayan natin na para bagang uh, napaka-defensive niya at parang uh, konting ano na lang ay mukhang bibigay na. Naku, alam mo Torre, ako naintindihan ko ikaw. Hindi, totoo, naintindihan ko. Kahit ako siguro kung nasa kalagayan mo ako, talagang maluluha ako. Mantakin mo ba naman, gawin mo na ang lahat, ha, di ba? As in, uh, naging uh, para kang lapdog, ika nga, o sunod-sunuran na aso sa iyong amo, eh tapos bigla kang ilalaglag. Ay, naku, grabe ho. Hindi ko kakayanin niya kung ako. Hindi, totoo, masyado yan, ha. Iiyak talaga ako niyan, ha. Mantakin mong yun, kahit uh, ikaw ay tinawag na na most hated P N P chief at talagang nagalit sa iyo ang uh, buong uh, tam- taong bayan, ay sinunod mo ang kautusan na dalhin si Pangulong Duterte sa, uh, sa dahig. At grabe ho yung uh, natanggap mong batikos dahil nga naman eh palpak, di ba?
Gago!
Mantakin mo, dalhin mo ang dating Pangulo na siyang nag-angat ng uh, sahod ninyong mga pulis, sahod ng mga sundalo at iba pang uniform personnel. Eh, grabe ho ang pasasalamat ng mga kapulisan at ng mga kasundaluhan kay Pangulong Duterte, and yet ikaw ang nambuli sa kanya nun.
Gago!
'Di ba? At kaya talagang uh, sabi ko nga, alam mo, nakakalungkot tong uh, dinanas ni Torre. Sobrang ito'y pambababa sa kanya. Mantakin mo, wala pa ho siyang uh, mas mabilis pa yung ano niya, eh, yung yung sinasabi niya na three minute o five minute response. Ngayon, wala pang, uh, I think it's almost five months, eh, si baka kagad. Kahihiya yan.
At saka ito, literal, you're fired. Yung iba kasi pinag-resign, ikaw, you're fired, di ba? Diyan sa position mo, you are relieved. Naku, pambira, sakit sa puso nun.
Gago!
Hindi, may, meron daw kasi nangyari nung mga nakaraan, yung panahon ata ni Ping Lacson, pero iba ang dahilan. It's not because pasaway ka. <laughs> Hindi ganon, hindi ganon. Eto, kaya ka di umano tinanggal at uh, finire dyan sa iyong position dahil eh, alam naman natin, lumalabas na mga balita, sinabi na Remulla, pasaway ka, di ba? Hindi ka sumunod sa sinabi ng Napolcom na lumagpas ka sa iyong otoridad, kaya tuloy na sibak ka dyan sa position mo. Pero kasi, alam mo, hindi ako, I'm trying to understand kung bakit ganito ang nangyari dito kay Torre. This is something na, uh, uh, alam mo yon, parang sobra naman niyang pamamaliit sa'yo. Parang hindi na lang hinantay na matapos ka, magkasakit ka. <laughs> O alam mo yon, mag-imbento ka ng uh, eh, eh, other uh, reason, like health reason. Hindi eh, talagang sa kasagsagan ng awayan nyo, oh, alis ka na dyan. <laughs> Ganon eh, di ba? Oh, eh, kaya ngayon, nung ikaw yung in-interview na, hindi na maipintay mukha mo. Hindi totoo.
Gago!
Hindi, hindi na, hindi, hindi na natin maintindihan kung ano yung sinasabi mo at parang tila talagang, uh, ano ka na, parang uh, disheartened, ika nga. Di ba? Tapos sasabihin niya pang uh, hindi daw siya bitter o hindi daw siya galit sa administrasyon. And yet, nung tinanong siya kung tatanggapin niya, ang sagot niya, wala pa kang alok, paano ko tatanggapin? <laughs> Di ba? Eh, alam mo na, alam mo naman na yun ay pamilya lang ng uh, Malacanang eh. Di ba? Pero wag ka mag-alala. Eh, eto ha, wag ka mag-alala kasi yung matinungang tao, ha, na katulad ni Attorney Vic, ha, si Attorney Vic Rodriguez, talagang anim na taon na nasa tabi ni Pangulong Marcos yan. Anim na taon na talagang naging uh, somehow ay utusan yan bilang abogado ni Marcos. Anim na taon talagang nagtrabaho para kay Marcos at walang ginawang masama. Ha? Eh, yun ang talagang masakit. Sinibak yun dahil, hindi, alam mo, although hindi pala sinibak. Sorry, sorry, not the word sinibak. Nag-resign. Kasi siya ho talaga nag-resign. And yet, alam mo yon, ang punto kasi dito, nung siya ay binabanatan na, di ba, ng mga mga tao ni Marcos, ni hindi man lang siya pinagtanggol ni Marcos. Yun yung sad dun eh, di ba? Hindi man siya sinibak, eh, the mere fact na tinalo siya dahil hindi siya pinagtanggol ni Marcos, ay malaking bagay po yun, di ba? Huwag ka mag-alala, di ba? Dahil uh, ikaw naman kahit papaano deserving. <laughs> Si Attorney Vic, deserve niya nasa tabi ni Marcos dahil talaga naman naging loyal. And yet, hindi lang siya pinagtanggol ni Marcos kaya napilitan na siya mag-resign. Ikaw, pasaway ka naman daw.
Kaya okay lang yan. Okay lang yan. Tanggapin mo na lang na isa kang pasaway. O, di ba? Ah. Panoorin natin itong ano ha, sabi ng mga netizen, mangiyak-ngiyak ka daw dito. Hindi ko pa napapanood to. Tingnan nga natin. Hindi, sabi nila ha. Sabi nila sa akin, Banat By, panoorin mo yung interview ni Torre. Mangiyak-ngiyak siya dun para siyang uh, natataing di maintindihan. Oh, para siyang bagang uh, na, tuliro. Alam mo yung tuliro? O, panoorin natin. Tingnan nga natin. Komento nga kayo kung ano ma-observe niya dito kay Torre.
Nagsalita na si General Nicolas Torre kaugnay ng pagkakasibak
Grabe naman yung picture ng ano ng uh, News five, oh, pambihira oh. Talaga namang uh, ito naman itsura oh, di ba? Uh, uh, <laughs> hindi maipinta. Ano nga uli yung sinabi mo, uh, General Torre, pagpangit? Ano yung sinabi mo? Nakalimutan ko na.
sa kanya bilang P N P chief. Nakipagkita rin siya kay Congresswoman Leila de Lima. Live mula sa Batasang Pambansa, nangunguna sa balita si News five House Correspondent Marian Enriquez. Marian, anong sabi ni General Torre?
Yes, Jiggy, wala nga raw sama ng loob itong si General Nicolas Torre the third at suportado pa rin daw niya si Pangulong Bongbong Marcos.
Yun.
Yan nga yung siniguro niya, no, uh, matapos siyang sibakin ni Pangulong Marcos bilang hepe ng P N P.
Agoy.
Ayon nga kay Torre ay uh, magsisilbi pa rin po siyang pulis dahil hindi pa, inalis lang naman muna siya, no, bilang appointee. At ang sabi po niya ay hindi siya nakapunta doon sa turnover dahil wala naman daw turnover to speak of. Doon naman sa issue, no, kung may magkakaroon ba ng early retirement, hindi pa muna yan sinagot ni Torre kanina, pero ang sinabi niya, mag-i-issue raw siya ng statement sa mga susunod na araw. Ang malinaw sa ngayon, Jiggy, ay uh, maghahain siya or magpa-file siya ng leave of absence. Yan muna yung siniguro sa atin kanina ni Torre. Pakinggan natin itong
Hindi. I-give up mo na rin yung four-star mo. Pambihira kaya. Mahiya ka naman ng konti. Hindi kasi alam nyo mga kababayan, issue ngayon yan eh. Issue yung, kasi sa Pilipinas, sabi sa batas daw, isa lang ang pwedeng humawak ng four-star, di ba? At uh, syempre, yun ay usually talagang nasa P N P chief. Eh since nasibak siya sa pagiging P N P chief, eh, yung four-star daw ay hindi pe pwedeng bawiin ng gobyerno. Ito ay dapat, dapat ay may kusa. Alam mo, ito lang ha, kung bakit nilagay sa batas na kailangan may kusa, eh, kahit papaano, ang espiritu ng batas ay nagsasabing, if you are a honorable person, eh, at ikaw ay natanggal sa trabaho, eh, at least have the honor of uh, giving up the four star. Di ba? Yung uh, estrella mo dyan, give it up uh, in a honorable uh, way, di ba? Ibigay mo. Eh, siguro, hindi naisip, hindi naisip nung batas na may mga makakapalang mukha talaga, di ba?
Meron talagang uh, mga Pilipinong sinibak ka na, ayaw pa ba isoli yung pagiging four-star? Eh, hindi naisip ng batas yun. Siguro, eh, kaya ayan, nang nangyari ngayon sa kanila. Oh. Di ba? Sabi ko nga, hindi ba? Boxing-boxing ka pa. <laughs> Nanalo kang walang kalaban. This time, natalo ka nung kalaban mo. <laughs> Bakit? <laughs> Hindi kasi, ano ba ginawa niya? Din- dinemote niya yung second to the highest na si Nartatez eh. Dinemote niya, nilagay niya sa Mindanao. Binato niya talaga sa Mindanao eh. At doon nag-react ng Napolcom, pinababawi sa'yo, hindi mo binawi. Oh. Ah, ayaw mo. Sabi sa, <laughs> sabi sa kanya, ah, ayaw mo sumunod. Ah, okay, sige, sibak ka dyan. Palit namin si Nartatez. Ayun. Yan ang tinatawag na knockout. Di ba? Eh, sa akin, ah, ito ah, sa akin, ah, kung may natitiya pa, natitiya, natitira ka pang hiya sa buhay mo na Torre. Kung meron ka pang natitirang uh, dangal sa buhay mo, give up mo na yung uh, pagiging four-star mo. Ako na lang magbigay sa iyo ng ano, yung tatak, tinatatak na four-star, tatatakan na lang kita. Alam mo yung pang, pang uh, ano, elementary? Na? Oh, bigyan kita nun.
Kanyang pahayag.
I've been an officer for more than thirty years.
Oh, wag i- wag, wag kang ano, wag kang, pambihira naman, oh. Kayo naman eh. Kayo, masyado nyo naman. Kayo kasi mga kaba, mga netizen, yung mga netizen kasi din, mga gago din minsan eh. Sabi ba naman, ba't yung itsura niya, no? Na halatang galing sa iya, galing sa uh, talagang, yung parang humahagul-hugul na bata. Hindi, may nababasa kasi kung gano'n eh. Ba't ganyan yung itsura ni Torre? Para siyang galing na sa humagulgul na bata at umiiyak. Di ba? Parang kunwari mag-iis. Kasi ganyan eh. May mga kababa, <laughs> may mga tayo, mga kaibigan tayong ganyan eh. Kunwari, ta, kakahiwalay lang, ha? Iniwan ng jowa, iniwan sa mas mayaman, o di kaya iniwan sa mas pogi. Uh, o di kaya iniwan sa mas bata, o di ba? Na ano, biglang ang, ah, hindi, hindi, okay lang ako. Okay lang ako. No hard feelings. <laughs> Pero sa totoo lang, durog na durog. <laughs> Hindi, ganun eh. Huwag niyo namang, it, eh, kayo naman mga kababayan, ang sama ng ugali ninyo. Huwag niyo namang uh, sabihin niyan kay Torre. Hindi maganda yan. Kawawa na nga yung tao. Masyado niyo pang binubuli.
Di ba? Kawawa na nga yung tao. Masyado na nga siyang napahiya, tas binubuli nyo pa, sinasabihan nyo pang i- umiiyak o iyakin. Huwag ganun, hindi maganda yan. Ha? Pangarap pa naman niya maging mas mataas pa sa P N P chief, di ba? Kayo naman, mantakin mo lumabas yung mga video niya na para siyang presidente. Tapos biglang ganyan ang dinanas. Huwag naman ganun, nasakit nun ha. Pagkatapos mong, hindi kasi, eh, pambihira, hindi naman lalabas yung video na yun kung walang nag-video sa galing sa kampo nila. Kasi mga, kasi mga, nag, mga malalapit lang doon, doon sa posisyon na yun, ay mga pulis. So binidyo ng pulis yun para i-upload. Tapos, pambihira naman kayo. Hindi, sasama ng ugali ninyo. Hindi ko gusto yung mga ganyang kaugalian nyo. Pagkatapos na mapahiya ng taong ilang beses, ganyan pa yung ugali ninyo na sasabihin ninyong iyakin ito, umiiyak ngayon. Huwag ganun.
This is not the first time that this happened in my career. Look at me straight in the eye. Do I look like somebody who is bitter? Wala
<laughs> Look me into the eye. Look, look into my eye. Ha, sabi niya, do I uh, look like I'm bitter? <laughs> Gusto mo ba sagutin ka ng tambayan? Siyempre, yung mga media, hindi ka sasagutin yan. Alam mo naman yung mga yan, busog yan eh, di ba? Hindi ka sasagutin yan. Mahirap sumagot. Ang mga media busog, mahirap sumagot yan. Pero ako, pwede ko sumagot sa'yo, tsaka yung mga taong bayan. Huwag mo nang antayin yung sagot ko. <laughs> If you look like, o if you look bitter. Yung taong bayan, kayo, kayo. Ano sa tingin ninyo? Bitter to o hindi? Oh.
nga akong sama ng loob. And
Ayan na. Pa, pag medyo tumataas na tono ng boses, yung para ba, mga ganun-ganun na. Alam mo na yan. Hindi. Eh, di ba? May nagsabi nga sa akin, eh, pag ako daw nag, ano, na, tumataas ang boses, ay, wala, yan. Pag nagwa-wine ka na, di ba? Ay, ganun eh. Ah. Tingnan natin, ah.
I've been an officer for more than thirty years.
Oh, tapos bigla ka nalaglag. <laughs>
Gago!
Alam mo, eto ah, thirty years. Lahat ng uh, opisyal ng uh, P N P, pinangarap maging P N P chief. Of course. That's the ending. Alam natin yan. Promotion, from simula hanggang kataas-taasan, ma-promote ka. Ayan ay, yan ay ano, uh, hindi natin mapapagkaila sa kapulisan yan. Yan ang pinakapangarap nila for thirty years. Di ba? thirty years. Oh, pangarap nila na maging P N P chief. For thirty years, tinrabaho mo yan.
Binild mo yung, yung reputasyon mong wala, di ba? <laughs> Binild mo yung imahe mong sabit-sabit. At nung nakuha mo, naandun ka na sa clouds, ika nga. Ibig sabihin, ang taas na eh. Ang sarap ng pangarap ko na after thirty years, tagumpay, naging P N P chief ako. <laughs> Ra, ano, akin na tong P N P, akin na tong kapulisan. Alam mo kasi sabi ko sa iyo eh. Eh, yung, yung sabi nga ni pangalan nito, ni Senator, Senator uh, Jinggoy Estrada, you're the most arrogant P N P chief. Oh, totoo naman. Naging arrogante ka. And sabi ko nga sa inyo, yung pagiging arrogant niya nung panahon ni, ni P R R D, nung panahon ng K O J C Siege at kay Pastor Quiboloy, di ba? Ayaw maniwala ng mga tao na arrogante ka. Ah. Ah, ibig sabihin, ang magsasabi lang yan, mga Duterte supporter. Pero yung mga taga-iba, hindi masasabing arrogante ka. Kasi siyempre, kinakampihan ka. Pero ngayon, this proves na talagang arrogante ka. Bakit? Hindi mo sinunod. Di umano, sabi ng uh, Remul- ni Remulla, yung, yung Napolcom, di ba? Memorandum, hindi mo sinunod. Naging arrogante ka dahil sabi nga ni Lacson, yan po ay lahat ay ano yan, ha? Yan po ay para bagang understand uh, ano uh, understandable na na once na naging P N P chief ka, yung mga second, ipinapaalam yan yung lahat ng kanilang mga appointment. Hindi yung akala mo ikaw na ang pinaka-boss. Kasi remember ha, halimbawa ito, it's like ano eh, halimbawa secretary ka, yeah, ito, appointed ka. Yeah. Siyempre, sino nag-appoint sa'yo? Presidente. Yung A S E C, yung U S E C, even if you have the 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 leeway or uh, sa, sabihin na natin na meron kang uh, mga bata na gusto mong ipasok doon sa pagig- doon sa iyong departamento dahil may mas tiwala ka, wala namang masama eh, di ba? Mas may tiwala ka at sanay na yung sa trabaho mo, walang problema doon. Pero still, the final say is the president. So kung sino man ang i i i-appoint na presidente na, na A S E C o U S E C, give way ka, di ba? Hindi pa pwede, even if you are the secretary of that department. As a matter of fact, ganyan yung panahon ni Pangulong Duterte. Kasi nung nag-P C O siya, maraming tumaas ang kilay doon. Yung mga, mga ano doon, nayayabang doon sa P C O na mga U S E C at saka A S E C. Ang daming tumaas ang kilay doon kay Mocha. Bakit naging A S E C yan? Ganyan, ganyan.
Lalo na yung mga nasasagasaan niya sa Maro. Naku po, nagtaasan ng kilay niya mga yan. Gusto siyang pasibak. Eh sa Pangulong, si Pangulong Duterte stood by Ma, Madam Mocha, di ba? Oh. Eh sabi niya, hindi, diyan ka. Yan ang posisyon mo. Ako nagbigay niyan, karapatan ko yan. Oh. Parang ganun dito sa P N P. Even if you are the P N P chief, okay, you are still under NAPOLCOM. Kasi remember, in our constitution, ang, ang, ang uniform police ay nasa ilalim ng civilian. That's why you are under D I L G and NAPOLCOM. And moreover, sa presidente. So even if you are the P N P chief, pag nagsalita na ang NAPOLCOM o ang D I L G, aba malamang sa malamang, may, may, ano yan, may basbas yan mula sa presidente na ito ang ilagay mong second in command. E pinakina-, pinakialaman mo sa pagiging di umano, according to Jinggoy Estrada, ikaw isang napaka-arugante, di ba? O yan ang nangyari sa'yo. Yan ang ending mo. O, di ba? Kahit nakangiti ka, kitang-kita sa mata mo ang luha. Kitang-kita ng mga netizen sa mata mo ang lungkot. Kitang-kita, sir. Ito seryoso ito ah. Pag wala ka makausap, sabihin mo lang sa akin, ha? Huwag kang, huwag kang magsosolo. Usap tayo, kape tayo. Huwag kang magsosolo, baka mamaya may magawa, may maisip kang hindi maganda. Di ba? Huwag mong ano. Okay lang yan. May buhay pa pagkatapos ng P N P. Huwag mong anuhin yung ano, ha? Hindi totoo. Kasi minsan yung mga nalulungkot, delikado yan. Kailangan sinasamahan niya. Nako, kahit uh, masam, hindi, hindi, hindi tayo pabor sa mga ginawa nito. Sir, wag niyong uh, anuhin yung ano niyo. Uh, basta nandito ako kung gusto niyong kausap. Di ba? Di ba? Hindi kasi kawawa naman si sir eh. Wag naman ganun. Kayo talaga sa sama na ugali ninyo. Ayun o. Napahiya na nga siya eh, ng todo-todo eh. Napahiya na siya. Tapos sasabihin niyo pa umiiyak. Huwag ganun.
This is not the first time that this happened in my career. Look
O yun na, konti na lang. <laughs> Ding, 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 ding. <laughs> Kaya naman, no? Huwag ganun. <laughs>
at me straight in the eye. Do I look like somebody who is bitter? Wala nga akong sama ng loob. And I, I'm a good soldier. Kung may order, I just follow it.
At Marian, tatanggapin daw ba ni Torre ang alok sa kanya ng Malacanang na bagong posisyon?
Naku po. Hindi daw masama ang loob niya pero nag-leave siya. O, di ba? Lupit. Iyo, ikaw na.
Jiggy, sabi nga ni Torre, eh, masyado parang maaga, no, para pag-usapan yan. Una, wala pa naman daw assignment na sabi niya, masyado maaga ang karwahe sa kabayo dyan. Doon naman sa usapin, ano, kung nakausap na ba niya mismo si Pangulong Marcos, sinabi niya ay executive privilege, hindi na siya nagbigay ng ibang detalye tungkol dito. Hinihintay pa rin daw niya, no, kung uh, uh, mayroon ba ibibigay sa kanya na bagong posisyon. He's still willing to serve, sabi niya. Pakinggan natin itong pahayag ni Torre.
Masyado namang nauna ang karwahe dyan. Let's wait first for the official statement or announcement. I'm still in the government. I'm still uh, serving the government right now. I'm still a policeman.
<laughs> Huwag kang iiyak. Ikaw na. Hindi, alam mo kasi, ikaw eh, inano mo rin si Pangulong Duterte eh. Tindi ng karma nun. Tapos eh, Pastor Quiboloy pa, syempre. Pag na, ano ginagawa nun ngayon sa... Hindi, totoo, ah, ano ginagawa ngayon sa kulungan, no? Di ba? May time yung manalangin, no? Hindi, huwag ka mag-alala. Alam mo, nakausap natin sa panaginip si Pastor Quiboloy. Sa nakausap ko siya, na naginip tayo. At uh, wala siyang ano, wala siyang sama ng loob sa kahit sino man dahil sabi niya nga ang sama ng loob yan ang papatay sa iyo eh. Oh, totoo. Yeah, kailangan tayo matuto tayong i-release. Forgiveness is not really for the person who hurted you o who hurts you. Tama ba yun? O basta ganun. Hindi iyon sa taong nanakit sa'yo. Forgiveness ay para sa'yo kasi you are freeing yourself from uh, that anger. Kaya si napanaginipan ko at nakausap ko si Pastor Quiboloy, sabi niya, I forgive everyone na gumawa ng kasalanan sa kanya, nag, uh, nagsabi ng kung ano-anong kasinungalingan sa kanya. Eh malamang sa malamang kasama ka na doon, Torre. <laughs> Number one ka eh. Number one ka ng bastos doon sa ano eh. Hindi, kasi totoo naman. Again ah, eto, this is not something about belief. Oh, I mean, sabi ko nga sa inyo, me and uh, Pastor Quiboloy has, has a different uh, uh, doctrine. Maybe not major but minor. Pero ang akin kasi, the mere fact na binastos mo yung quote-unquote eh, temple nila, ibig sabihin yung kanilang house of worship, di ba? Binastos mo yun. You are not uh, uh, you are not disrespecting the religion. You are not disrespecting Pastor Quiboloy or K O J C. You are disrespecting the worshiper. Ibig sabihin yung mga sumasamba, di ba? Yung mga nagwo-worship doon. Ngayon, who are we to judge? Di ba? Who are we to judge if that person or that's, di ba? Etong tao na ito ay uh, totoong Kristiyano o hindi.
Yeah. As a matter of fact, there is an example in the Bible na may ganun eh. May isang tao, dalawang nananalangin, di ba? Sabi ng isa nananalangin, isang yung makasalanan yun, yung isang yung ganito, ganito. Ako, tapat ako. Yung isa naman sabi niya, ako, Lord, may kasalanan talaga ako. Tao, di ba? Sino ang ano ang uh, tamang worshiper doon? Yeah? Kasi nga the point here, eh whether that is Catholic, Protestant, whatever religion, ang tao ang makakapagdesisyon lang if that person is correct in his or her worship, eh ang Panginoong Diyos, wala nang iba. But the point here, yung place of worship, ha, ay binaboy mo, Torre. Kaya sa tingin ko, isa yan sa mga dahilan kung bakit ka nakarma. It's not yung taga K O J C, it's not the doctrine of K O J C, it's not the doctrine of Pastor Quiboloy. It's the wor- the people who worship doon. Ngayon, wag mong husgahan kung tama ba yung pagsamba o mali ba yung pagsamba na yan. Bahala na Diyos dyan. Ang punto lang, wag mong babuyin. Diba? Eh, ano ginawa ninyo? Naghukay kayo, heartbeat. Asan na yung heartbeat? Hmm. Hindi, honestly, asan na yung heartbeat? Yung puso mo, nag-heartbeat pa ba? Baka hindi na. Kasi napahiya ka na. Hindi, ako nagtatanong lang ako. Baka kasi na may nangyari na ano, para lang sigurado. Naawa naman ako sa'yo, di ba? Eh, di ba? Kung ganyan na sitwasyon mo. Hmm.
At bakit nga ba nasa Kamara si Torre ngayon?
Nako.
Jiggy. Mm-hmm. Jiggy, ayon nga doon kay General Torre kanina, no, nung na inabangan natin siya mismo doon sa opisina ni mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima. Ngayong araw kasi yung kaarawan ni Congresswoman de Lima at sinabi nga ni Torre, personal siyang nagdala ng cake sa kongresista. Naalala kasi ni Torre nung siya raw ay bagong upong P N P chief, si de Lima ay isa sa mga nauna pong bumisita kay Torre sa kanyang opisina at ibinabalik lang din daw niya itong gesture na ito. So, uh, ayun, nagdala siya mismo ng uh, cake sa kanya. Balik sa'yo, Jiggy.
Gumagalaw na ng politika si Torre. Oh. May alam ako. May alam ako. Hmm.